Magandang umaga po muli sa inyo, mga kasabong, at welcome po dito sa aking YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. At kung sakaling hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po para sa susunod maging updated na po kayo sa mga i-upload natin na video. Bali ngayong umaga po ba na yung mga cockerels po natin, siguro mga 4 months na po ito. Yung iba nakatali na, nakacord na sila, naka-scratch pin na rin po. And mayroon po tayong ibibigay sa kanya para sa kanyang kalusugan po. Yan, bali nakacord na po yan. Siguro mga 5 months na rin po yan. Ito yung 4 months natin. Tapos yan yung mga ito, yung mga Peruvian na Black Knight. So yan. 2 months old pa lang sila pero medyo heavy na po, heavy na yung mga katawan niyan. Ito yung magpo 4 months na rin yan. <clears throat> Yan. Medyo nasanay na rin sa tali. Medyo high station. Tapos ito yung bulik na lemon. Ayan. Matapos itong nandito sa may scratch pin na to, nawayan natin, may tali na rin sila sa bandang kanan ng paa para medyo masanay na rin sila pag nilagay natin sa cord para mas maaga po silang maagang masanay po na nakatali na. Mas advantage na rin po yung para sa akin. Nasa sa inyo na rin po yung kung sakaling gusto niyo pong gayahin yung ginagawa ko po dito sa aking manukan. Ngayon ay gagawin natin, magtuturok muna ako sa kanila ng 0.3 na yung sinasabi na.